Hello, magandang gabi mga lalabs, mga vayots. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko po Dabawenyo sa Davao Region, maayong buntag or gabi sa inyo nga tanan. Eh, bakit yun ang napindot ko? At sa mga kapwa ko din po, O F Ws around the world, hello, magandang uh, araw or gabi po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. Maraming salamat. So yung topic natin ngayon ay, Diyos ko po, pati si Leni Robredo ay nakisawsaw din sa issue ni V P Sara doon sa security. Hmm. Yung uh, tawag dito, para mapansin, eh, Leni Ro, yung kanyang uh, spokesperson dati na si Barina Gutierrez. Eh, sumasawsaw ngayon dahil nga eh, trending itong uh, issue, eh, itong open letter ni V P Sara kay, uh, sino ba ito? Romel. Kay Rommel Marbil na sinungaling daw, sabi ni V P Sara na P N P chief. So ngayon, ano ba Makati? Eh, may balita dito sa People's Tonight. The People's Tonight. Pe- People's Tonight, which is ito ay uh, tabloid din ito ng Marcos Romualdez. Silang may-ari dito eh. And by the way pala mga lalabs, mga bayots, ang Partido Federal ni Bongbong Marcos at ang uh, L P, yung Liberal Party, ay nag-merger na sila. Congrats! Kaya maangas na ngayon ang, ang Marcos administration dahil may uh, kakampi na sila. Pinakit, pinatunayan na na hindi pala talaga magkaaway ang Aquino at ang Marcos. Ang uh, nagbababawian lang kunwari sila panahon eleksyon, niloloko ang mga botante at mga supporters. Alam na ninyo ngayon ha, na hindi pala sila magkaaway sa totoong buhay. Politika lang sa daw sila, hindi magkaparihas, sabi ni Bongbong Marcos. Dati binababoy ng Aquino ang mga Marcos, binintangan din ng mga Marcos na si Ninoy, ah, binintangan ng mga Aquino na si Marcos Senior ang nagpapatay kay Ninoy. Basta nagbabuyan sila, nagbalasubasan sila ngayon, friends na, kaya palakpakan. So balik tayo dito sa isyu ng pakikisawsaw nitong Laosiana or Laotian Deep. Itong Laos na dating vice presidente na si Leni Robredo.
So tinawag na spoiled brat uh, ni Barina Gutierrez, na spokesperson ni Leni Robredo, si V P Sara, spoiled brat. Spoiled bratin mo yung mata mo, baka masuntok ka ni V P Sara, magka-black eye ka, mabrat ka talaga. Sabi niya dito, ito ang pahayag ng former spokesperson ni dating Vice President Leni Robredo na si Barina Gutierrez or Barry Gutierrez. Barina yun, basta yun. Kasi akla daw ito eh. So, Barry. So, alam namang tawagin natin uh, hari, hari. Eh, si, si Rocky yun. Kasi Barry siya. So, Barina. Dito sa kanyang Twitter tungkol sa open letter na inilabas ni Vice President Sara Duterte kaugnay sa pagtanggal ng seventy-five sa kanyang uh, security personnel ni Philippine National Police P N P Chief Rommel Sinungaling Marbil. Ayon kay Gutierrez, apat na bisis na mas marami ang naging security personnel ni Duterte na umaabot daw sa four hundred thirty-three noong twenty twenty-two kumpara kay Robredo na one hundred eight lamang noong twenty sixteen. Binawasan umano, binawasan din umano ang security personnel ni Robredo noong twenty twenty na umabot na lamang sa eighty-three. Ngunit hindi nila ito ginawang issue at hindi nagdrama. Oy, Barry Gutierrez, potragis ka. Ano ba ang nagawa ni Leni Robredo para kailangan niya ng four hundred thirty-three din na security guard kagaya ni V P Sara? Si V P Sara, marami siyang satellite offices na kailangan din doon ng mga maggwardya. Dahil ang gusto ni V P Sara, sa bawat mga lugar, mga rehiyon, mayroon siyang satellite office para pag magkaroon ng kalamidad, hindi na kailangan pagmanawagan ng tulong na kagaya ng ginawa ni Marcos, pinalusob sa baha yung mga uh, apektado ng Bagyo Carina at pinag halos tapunan na lang ng mga kapiranggot na ayuda na ginawa pang parang aso na patay gutom ang mga bik-, uh, na biktima ng baha. Ay, ay ano, parang aso ba na nag-aano na tinatapunan lang nila ng buto. Eh si V P Sara hindi ganyan ang mentality dahil hindi bangag si V P Sara at sabog. Hindi man lumulunok, sumisinghot si V P Sara ng polvoron kagaya ng kanyang presidente na Ganyan. Pangalawa, tandaan po natin, tandaan mo, Barry Gutierrez, huwag kang mag-inarte ha, dahil yung amo mo at si De Lima na kapatid ng asawa ni Joma Sison, magkaibigan sila eh, Laloy Lewis. Hmm. Kaibigan ninyong mga Liberal Party ang makakaliwang grupong C P P, N P A, N D F na kung saan ang pinuno ay si Joma Sison. So sino yung magbabanta kay Leni na patayin siya? O si Leni Robredo ba nakipaglaban sa mga uh, drug addict, sa mga drug uh, user, sa mga drug lords, sa mga uh, tawag dito, smugglers, hoarders, profiteers, at kung ano-ano pa man. Wala di po ba? So walang kalaban si Leni Robredo. Tanga na lang ang papatay sa kanya. Walang pag walang mag-i-interest magpatay kay Leni Robredo. Dahil pagdating sa mga rebuilding komunistang terorista sa Pilipinas, B F F niya yung mga pinuno. O si V P Sara, pagpalagay hindi lang kay Duterte yung tatay. O si V P Sara, ayaw din niya sa makakaliwang grupo. Kaya nga siya, di ba, nanghingi ng confidential funds kay Bongbong Marcos nung pag-upo nila. Kaya binigyan siya ng one hundred twenty-five million. Ginastos niya sa loob ng uh, eleven days dahil patapos na yung taon, December na kailangan. Ubusin yun ni V P Sara, ilagay kung saang mga opisina, mga ano ng opisina niya, para hindi maibalik yun sa Philippine Treasury. So doon sa mga satellite offices na nilagay, o doon nat nalaman natin na mayroon palang labing uh, anim na mga public school sa mga uh, sa Metro Manila na napasok, yung lalo na elementary at high school, napasok, na-recruit ng mga makakaliwang grupo. Si Leni Robredo ba lumaban dyan? Di ba wala? So hindi siya pag-iinitan ng mga M P, ng mga rebeldeng komunistang terorista. Dahil bakit? Nakisimpatya siya doon at best friend niya. Mismong si De Lima, kalugar niya, Loida Lewis, uh, Tres Marias nga tawag sa kanila, di ba? Kasi pareho silang Bicolana, tatlo. O nung uh, nakalabas si De Lima, sino ba yung unang-unang um, ano sa kanya? Di ba si Hontiveros, tapos si Leni Robredo? Oh, sino?
Kaya wag mong ikumpara si V P Sara kay Leni, eh kay, oo, kay Leni Robredo. Ikat pangalawa, walang ginawang masama si Pangulong Duterte kay Leni Robredo kahit may anuhan sila, kahit hindi sila magkasundo kasi iba. Si Leni, makakomunista, si Pangulong Duterte din, iba, makabayan. So, nung nagbiyahe-biyahe ba si Leni Robredo sa ibang bansa kahit saan siya pumunta nung panahon ng kanyang uh, administrasyon ni Duterte, naglabas ba si Duterte ng mga video footages ni Leni Robredo sa airport na ito, si Leni Robredo oh, umalis kahit may bagyong Nina at nakipag-party doon kay Lloyd Lewis sa Amerika? Walang ganyan. Hindi kagaya ngayon kay V P Sara. Iniipit ba si Leni Robredo noon ng administrasyon ni Pangulong Duterte? Wala. Kung binawasan man ni Pangulong Duterte ang kanyang security pati budget niya, deserve ni Leni yun. Di siya nagtatrabaho. At walang papatay kay Leni Robredo. Walang magsasayang ng bala para kay Leni Robredo. Papatayin siya. Kawawa lang ng pumatay doon. Wala siyang kinabukasan dahil yung kanya, yung papatayin niyang vice presidente, walang kwenta. Ibida-bida lang, ipal-ipal. Pag may baha, magsuot ng boots, pa-picture doon sa gitna halos ng baha. Mm. Sasakay doon sa ano? Sasakay doon sa motor, sasampa doon, nakabukaka yung kanyang kipay. Magpa-picture. Magdala lang doon ng isang buti ng mineral, bottled mineral water na yung tag, tag dose pesos. At uh, ewan ko kung ano pa ba yung dala. Tapos mangako, babalik. Dahil mismo, doon sa isang kamag-anak ko na nabahaan, pumunta si Leni Robredo doon, na nandun sila sa gym. Kala nila may ayuda. O Diyos ko po, isang bottled mineral water ang pinamigay doon, yung tag dose pesos. At sinabing ano yung mga kailangan ninyo dito? Sabihin ninyo, si, may, may tagasulat daw doon. <laughs> Nung bagyong Odette ba yun? Basta something ganyan na may bagyo. Odette yata yun. Panahon ni Pangulong Duterte. Uh, saan ba yun banda? Sa Bohol. O, di ba pina, ano yun ng bagyo ba? May bagyo yun na sinuyod talaga talaga yung buong Pilipinas. Na panahon pa yun administrasyon ni Duterte na pumunta doon si Leni, nagpabida-bida na ngako. Pagkatapos nun, hindi na bumalik. Hanggang natapos na lang ang kanyang uh, termino. Walang Leni, anino ni Leni na bumalik doon. At saka yung isa pa, uh, yung nagpadala siya doon ng mga kukulamber na ilang piraso, tapos mga si, yung bubong na sin, ti, tin, ayun. Eh, tapos may mga pawid pa, pambahay ng manok. Ayun, puro pa photo op. Mas marami pang dinadalang media kaysa ayuda.
Huwag ninyong ihambing, ah, si Leni Robredo, kunti lang ang kanyang ano. Bakit? Ginulo ba, pinasurveillance ba ni Pangulong Duterte dati kung saan yung bahay ni Leni Robredo, saan siya nakatira? Kagaya ng ginawa ngayon ng administrasyon ni, Mar- ni Marcos sa utos, sa pangunguna ni Marbil na sino, siyempre, si Marbil, tama si Senator Bato, hindi yan magtatapang-tapangan kung walang utos sa pinakamataas. At sino ba ang pinakamataas? Eh siyempre, ating Commander-in-Chief na si Bongbong Marcos o kanyang asawa. At ang kanyang pinsan na talagang inggit na inggit kay V P Sara dahil hindi talaga manalo kahit pa sa inubos na niya, ninakaw, binulsa at uh, yung uh, pira, kunwari mag-ayuda-ayuda, yung buhaya dyan sa ano, yung animal na buhaya dyan na hindi pa atakihin sana sa puso ang yawa. Sa kamara. Personal choice niya yan si Marbil. Kaya kung anong iuutos niya dyan, susunod yan at hindi makapalag dyan si Bongbong Marcos. Bakit? Kasi kung ayaw ni Bongbong Marcos na iupo si Marbil bilang isang P N P chief, sana tinutulan niya eh. Pero hindi eh. Dahil si Bongbong Marcos, mahina nga. Wala lang ibig sabihin doon kung wala lang gustong gawin. Sabi nga ni, ano, eh, ni Nikki Coseteng, tamad yan. At saka ni uh, Rowena Guanzon, tamad yan. Si, Bong, si Marcos Junior Hmm. Wala lang nais gawin yan kundi mag-party, concert at lumaklak ng kanyang paboritong pulbos. Yan lang. Tapos nun wala na. Tapos ngingiwi, ngiwi, ngingiwi, ngiwi. Ah. Kaya ikaw, Leni Robredo, ah, sino ba ito? Barry Gutierrez, huwag kayong mag, uh, marunong ha. Dahil walang uh, papatay sa amo mong walang kwentang vice presidente ng Pilipinas. Huwag kayong bida-bida.